What's up mga pak? Magandang umaga sa inyo. Pre-prepare tayo ng gamit para mamaya. At naisipan ni Mrs. na jogging. At ito nga, nagtitimpla na ng kape. Lipton, ay Lipton. Ito, kape muna tayo mga pak.
Pakyo.
Tagtagari ah!
Mga pakyo.
Sarap. Ito, maya-maya lang mga pak. Alis na alis na kami ni Mrs. Need din talaga natin mag-jogging paminsan-minsan kasi hindi natin alam ang nangyayari sa kuwan natin. Ubusin lang natin ito mga pak. Maya-maya lang, alis na kami. Lipton tea with matching honey. Dyan muna kayo mga pak. Bye-bye.
A few moments later.
Ito pak, nandito na tayo sa circle. At ito nga, naka-parking na ako. Nagagaya pa ako ng aking gamit. Mamaya mga pak, update ko kayo ulit mamaya sa susunod ko pang mga vlog. Tara pak, ayusin muna natin itong sapatos ko. Yung mga gamit ko, kalat-kalat pa. Bye bye mga pak.
A few moments later.
Pa rin palang tao. Ayun oh, sana all. Sana all barbecue. Ayun oh, nag-sparring na doon oh. May laban siguro yan bukas. Ayun oh, sana all zumba. Ayun, gagaling nila oh. Ayan, itong mga kaganapan ngayon, mga pak. Dito sa circle. Ay, natapos na. Ayun, tuloy-tuloy pala. Pero update ko kayo ulit mamaya mga pak pagka kasi kailangan pa natin mag-jogging para maano natin yung ma-stretch natin yung katawan.
Tayong ganyan, may social distancing, at least wala po tayong nagiging problema. Thank you po.
Kaya dito pumuesto si misis nito.
Saka thank you po dun sa mga support ninyo. Ma'am Yanen, thank you. Ate Mila.
Ate Lulu, thank you so much po. Thank you, People's Group.
Tara pak, update ko kayo ulit mamaya pak. Bye bye.
Ate Lima, thank you sa kape.
A few moments later.
Oh, hingal. Hindi ko nakakaya yung ano mga pak. Tatlong diretsuhan na ikot nitong circle na to. Mahaba pala. Nadiretso ko lang yung dalawang ikot. Ito mga pak, talaktak na yung pawis natin ah. Talagang labas ang mga toxin natin. Dito tayo mga pak. Init. Sarap pala magpapawis pag mga araw talaga. Labas talaga yung pawis mo. Pwede pala mag-jogging dyan mga pak oh, sa loob oh. May mga nagja-jogging din dyan sa loob. May sapa pa oh. Tawag yan, parang pispan na yata yan. Yung kabila po dyan mga pak, nakikita mo dyan sa mga dumadaan na sasakyan yan. Papuntang Quezon Ave saka ano yan, papuntang East Avenue. Pag inikot mo yan, papuntang ano naman yan, Fairview, pag paikot. Ito, may mga isda yata dito ah. At sige mga pak, update ko kayo mamaya. Bye bye.